Eh, paano kung pinagtagpo ulit kayo ng ex mo?
Everyone, get back to their proper seats.
Uy, tiyakin yung assignment ko. Teka lang, malapit na.
Wow, sabi mo idea lang ah. Now, listen. Since may emergency si Missus Zamora, makikisitin muna sa atin yung section Sampaguita. Understood?
Okay, Section Sampaguita, please occupy the vacant seats. Hi!
Okay, class, settle down.
Ano to, value of Y, no? Ate X. Ha? Y yung hinahanap dito eh. Ate X nga.
Bakla, kinopya mo din to, no? Y nakalagay sa papel.
Bakla, andyan kasi yung ex mo.
Tsaka wala din namang value yung mga ex.
Magaan na ba ang iyong paghinga? Bumalik ka na sa akin. Klaro na ba ang isip
Mm-hmm. Okay, how was everyone?
Okay lang, ma'am.
Okay lang po.
Ako? Okay naman, Gagi. Ano ka ba, matagal na. Kinalimutan ko na sa loob ng one year, five months, two weeks, and seven days, and three hours. Nakalimutan niya nga. Anyways, let's move on. Sana yung iba din.
Speaking of moving on, let's have a quick recap. What did you learn about our lesson yesterday? Can someone volunteer?
Lesson? Naku, ma'am, marami. Saan tayo magsisimula? Doon sa algebra? Nasa tagal-tagal kong nag-solve, mali pala na minahal ko siya.
Oh!
Baka algebra!
Puro kayo kalokohan! Ano na ba kayo dyan sa likuran, ha? Miss Precious, sit beside Mister Ah, ano pangalan mo, iho?
Ah, Brent po.
Ha, ma'am, dito na lang ako. Ma'am naman eh. Comeback na ba to?
Muli, ibalik
Ang tamis na pag-ibig.
Kaya pa yan, late game!
Tigil niyo nga yan para kayong mga bata. Ma'am, ayoko nga dito. Kahit sa ibang seat na lang.
Kakaupo mo pa nga lang, iiwanan mo na ako agad.
Comeback na yan! Nakakatawa.
Walang hihigit sa'yo, ikutin pa ang mundo, ako'y babalik.
O M G, love is sweeter the second time around! So, mas sweet kami ng first love ko dati kasi tatlong beses kami nagbalikan.
Ma'am, baka diabetes na yan!
Siyempre, may mga tropa din tayong binasted. Uy, ano to?
Pokpok palayok, te.
Basta, sumunod ka na lang sa amin. Teka, dahan-dahan lang, baka masubsob ako.
Kinakabahan ako, tol.
Uy, si Crystal, dyan na, dyan na, dyan na.
Panalangin ko sa habang buhay
Nakakainggit!
nakasama ka.
Yan ang panalangin ko. Weirdos.
Ah, uh, Crystal, may tatanong sana ako sa'yo.
Ah, ano yon?
Ah, oh, baliktad daw! Ano yung F G, te? Palpak na naman kayo, pre. Ah, uh, Tristan, will you be my girlfriend? Yes na yan! Ah, yes na yan! Ah, uh, Bogart, <clears throat> paano ba ito sabihin? I'm sorry ah, pero... Ah, uh, study first ka ba? Hindi. Ah, uh, ah, baka may boyfriend ka? Wala naman. Di ka ba ready? Medyo ready. Ah, uh, ah, baka di lang talaga kita type. Sorry, ah, uh, it's not me, it's you kasi.
Ayun lang.
Ah, uh, di, okay lang. Okay lang. Ano lang to, <laughs> rehearsal. Tara na. So, sorry ha, andyan na kasi si ma'am. Thank you for your time.
Pero di ko kaya bumitaw.
Ano tong kaguluhan to? Ba't nagkukumpulan kayo dito?
Ah, uh, group project lang, ma'am.
Tara kayo sa office! Now!
Yung ampalaya, inuulam, hindi inuugali.
Class, for your activity, you'll be working in groups. Reminder ha, this is a performance task. I will divide you into groups of five randomly.
Ma'am, random, ma'am. Ay, salamat.
Now for our first group, we have De La Cruz, Pilapil. Third group, we have Pascua, Salazar. Fifth group, we have Gonzalez, Mendoza, Garcia, and Manalo.
Ay, thank you, Lord.
Five po, di ba? Ay, o, lima nga pala. Sige, sama na lang natin dito si Batumbakal Precious.
Ikaw?
Ako? Tao? Bagay? Palabas ba to? Movie?
Baka movie, te. Silence means yes, di ba?
A Quiet Place?
Ah, alam ko na, don't breathe! Ba yan, kakasimula pa lang, hard level na agad. Ah, hayop! Hayop!
Ay, sorry, kala ko hayop. <laughs>
Mabilis! Mabilis!
Sige pa, sige pa.
Cheater! Ay, cheetah! Sorry, typo. Sorry, sorry.
Parang iba na to, ah.
The Flash! Ah, um, mabilis. Ano pa ba yung mabilis?
Mabilis, mabilis, mabilis maghanap ng iba! Mag ay, hindi. Ay, sorry, sorry. Iba pala siya. Ano? Kailang...
Ano yun?
Jogging.
Tao? Ano yan? Bagay?
Mm. Two syllables. Ah, sh shooting star.
Iibon?
Ah, Maliit, maikli.
Mm, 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 mm.
Pasensya mo.
Uh, guys, bilisan na natin!
Sandan? Sandan, sandan.
Ah, mataas! Mataas!
Pride mo.
Kunting seconds na lang.
Ah, sensitive.
Three, two, one. Time's up. Fireworks! Ano? Sabi ko na nga ba eh.
Sisihin niyo yung isa dyan.
English. Tao, hayop, bagay.
Tao, hayop, bagay.
Manahimik nga kayo. Kaya pa yan late game!
Ano ba to? Two syllables? Three? Tagalog? Um, movie? Uh,
Three, two, one. Time's up. Group five, zero over five.
Ang kukorny. Uh, Jessa, di ba?
Ku- Kuya Ivan?
May bibigay pala ako.
Ha- hala, huy, nagkabala ka pa. Di mo naman kailangan magbigay ng rosas sa chocolates eh. Baka matae na naman ako nito, pero okay lang matae. Mahal kita eh. Pero seryoso, kuya, kaya ako always dumadaan sa room nyo. May aaminin din ako kasi...
Ah, para kay Crystal. Di ba kaibigan mo yun? Reto mo naman ako.
Hindi to para sa akin? <laughs> Uwe, ikaw talaga joker ka. Para sa akin to eh.
Para sa kaibigan mo to. Balitaan mo ako ah. Bawi ako next time. Sabihin mo ako pag may kailangan ka. Nana ako.
Ay, thank you. Uy, di, sobra naman to. Thank you. Ay, hala, <laughs> thank you so much. Girl, pwede ako pahawak nito? Ay, game time.
Crystal.
Hmm?
Wala.